Eto na naman po, pinakasikat na channel natin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi.
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang pong i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
At paalala po lamang, ang basa ng ating kapalaran ay maaring tumukoy sa iyo.
Kapalaran mo dito nakadik.
Maaari ring tumukoy sa ibang tao na kapareho mo ng sign.
Lahat ng paborito. Una,
Kaya gawing gabay o libangan lamang.
pagpapalit, makinig na at
Ang ating horoscope reading ay for entertainment purposes only.
ng tarot, o baka naman laman ng iyong horoscope.
Aries,
Ngayong araw, Aries, maaring makaramdam ka ng konting pagkalito sa mga desisyon, pero tandaan na may oras pa upang pag-isipan ito ng maigi. Sa trabaho, subukang mag-focus sa mga maliliit na hakbang kesa sa masyadong malalaking plano upang maiwasan ang pagka-overwhelm. Mas marami kasi sa mga Aries ngayong araw, iniisip kung ano ang mga pinag-iisip ng ibang tao. Huwag masyadong mag-alala kung hindi agad nakikita ang resulta, ang iyong sipag ay siguradong magbubunga. Sa aspeto ng pera, magandang maglaan ng oras para muling suriin ang iyong budget. Sa araw na ito, Aries, anong desisyon ang nais mong pagtutukan ngayon? Mag-iwan ng comment sa baba ng ating video. Ang iyong lucky color ay red at ang iyong lucky numbers ay 2, 7, 13, 20, 26 at 34.
Taurus,
Taurus, ngayong araw ay tila binibigyan ka ng oportunidad na makapagpahinga at mag-relax. Kung ikaw ay sobrang abala sa trabaho nitong mga nakaraang araw, ngayon ay maaring magandang pagkakataon para makapag-recharge at unahin naman ang sarili. Sa usaping pinansyal, mas mabuting mag-focus muna sa pagtitipid at kung may mga bagay kang gustong bilhin, pag-isipang mabuti kung ito ba ay kinakailangan. Dahil marami pa rin ang tentasyon sa araw na ito na ikaw, Taurus, ay maaari na makagastos ng hindi inaasahan.
Taurus, ano ang pinakamahalagang bagay na gusto mong mapanatili sa iyong budget? Mag-iwan ng comment sa baba ng ating video. Ang iyong lucky color ay green at ang lucky numbers mo ay 4, 11, 16, 19, 26 at 34.
Gemini,
Ngayong araw, Gemini, ikaw ay parang masiglang nagbibigay ng mga bagong ideya at energy sa kapaligiran mo. Kaya maraming mga tao ngayon, Gemini, gustong kasama ka at gustong malapit sa iyo dahil maganda ang binibigay mong vibes. Sa trabaho, maaring magbunga ang iyong araw kung pagbibigyan mo ang iyong sarili na maging open sa pag-aaral ng bago. Merong mga bagong skills na mga training na pwede mo na samahan o salihan. At sa usaping pera, maging masinop at pag-isipan kung saan mo gustong ilaan ang iyong extra budget. At kung meron mang mga bagong kasanayan na gusto mong matutunan ngayong araw, ano ang mga ito? Mag-iwan ng comment sa baba ng ating video. Ang iyong lucky color ay yellow at ang lucky numbers mo ay 5, 12, 20, 23, 30 at 36.
Cancer.
Cancer, ang araw na ito ay may dalang kapayapaan at balanse para sa iyo. Sa trabaho, maganda ang flow ng mga gawain kaya subukang mag-focus sa pagkumpleto ng mga pending na trabaho. At sa araw na ito, maraming mga kasamahan ng Cancer ang maaring makatulong para matapos ang mga responsibilidad, ang mga gawain na hindi natapos kahapon. Sa usaping pag-ibig, ang simpleng paglaan ng oras sa mga mahal mo ay makakapagbigay ng kasiyahan sa inyong samahan. Kaya mahalaga rin na pag-isipan kung ano ang mga simpleng gawain na maaring makadulot o magdulot sa iyong mahal sa buhay na maramdaman niyang espesyal siya sa iyo. Ano ang isang simpleng bagay na nagpapasaya sa iyo ngayon, Cancer? Mag-iwan ng comment sa baba ng ating video. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay 2, 9, 14, 22, 28 at 34.
Huwag kalimutang mag-like, comment, share, and subscribe. Leo,
Ngayong araw, Leo, maaring makaramdam ka ng inspirasyon na magbahagi ng iyong mga ideya dahil marami ang bilib sa mga Leo ngayong araw. Mabilis ang pick up ng utak ng mga Leo ngayon. Magaling kayong magbasa kung ano ang mga intensyon ng ibang tao at ang Leo rin sa araw na ito ay napakaganda ng kanilang mga pangarap. Sa usaping trabaho, maganda ang timing para ipakita ang iyong mga plano dahil ang mga tao ay handang makinig at sumuporta sa iyo. Sa aspeto ng pera, Leo, magtabi ng kaunti para sa mga bagay na gusto mong bilhin, lalo na ang mga pangarap mo sa future. Leo, anong proyekto ang pinakagusto mong simulan ngayon? Mag-iwan ng comment sa baba ng ating video. Ang iyong lucky color ay pink at ang lucky numbers mo ay 1, 7, 18, 21, 27 at 37.
Virgo,
Ngayong araw, Virgo, ang pagiging maingat mo ay lalong magbibigay ng positibong resulta sa trabaho. Mabusisi ang mga Virgo. Subukang iwasan ang mga hindi kinakailangang detalye at mag-focus sa mahalagang mga gawain upang hindi mapagod ng labis. Sa araw na ito, Virgo, merong mga kwento-kwentong hindi maganda na maaring hindi patungkol sa iyo kung hindi patungkol sa kasamahan sa trabaho. Kaya huwag sayangin ang iyong oras, focus sa iyong mga responsibilidad at huwag makisama kung ano man yung mga pinagsasabi ng ibang tao, umiwas sa mga problema dahil baka ikaw pa ang mapagbintangan kung magkakaroon man ng mga away-away. At sa usaping pinansyal, magandang maglaan ng oras upang pag-isipan ang iyong mga plano sa pera. Maganda na palaging ang isip mo ay nakatuon sa iyong mga layunin para hindi ka mawala, hindi makuha ng iyong mga kaibigan ang iyong atensyon na baka ang iyong ginagawa ay medyo malayo na pala sa iyong plano. At sa araw na ito, Virgo, ano ang isa sa mga pinaka-praktikal na bagay na gusto mong i-accomplish ngayon? Mag-iwan ng comment sa baba ng ating video. Ang iyong lucky color ay brown at ang lucky numbers mo ay 5, 10, 17, 24, 30 at 32.
Libra,
Sa araw na ito, Libra, maaring maging positibo ang pakikitungo mo sa mga tao sa paligid. Maganda ang energy ngayon ng mga Libra at maayos rin naman ang enerhiya ngayon ng mga tao na nasa iyong paligid.
Gamitin ang iyong likas na kakayahan sa diplomasya upang mapanatili ang harmony sa team mo. Meron kasing mga Libra sa araw na ito na nagkakaroon ng gulo sa kanilang mga kasamahan sa trabaho. At madalas, hindi naman ang Libra ang nagsimula, kung hindi mga kasama sa trabaho na medyo mahirap pakisamahan. Sa aspeto ng pera, mas makakabuti ang simpleng paggastos at pagtitipid para sa mas importanteng pangangailangan sa future. Libra, ano ang pinaka-enjoy mo sa iyong daily routine? Ang gustong-gusto mong gawin? At mag-iwan ng comment sa baba ng ating video. Sa araw na ito, ang lucky color ng mga Libra ay pink at ang lucky numbers ay 4, 12, 16, 22, 29 at 37.
Scorpio.
Maganda ang enerhiya ng araw na ito, Scorpio, na may dalang inspirasyon para sa iyong pagdidesisyon. Sa araw na ito, ang focus ay nasa energy na nakukuha ng mga Scorpio sa mga taong nagmamahal sa kanila. Kaya merong mga Scorpio medyo napapagod na sa trabaho o kaya sa kanilang buhay, nawawalan na ng gana, pero matulungan ngayon ng mga taong nagmamahal at sa pamilya o kaya mga kaibigan o kaya sa isang tao na nagbibigay ng inspirasyon. Sa trabaho, gamitin ang iyong instinct, Scorpio, pakinggan kung ano ang iyong mga kutob dahil ito ang magdadala ng tamang hakbang. Ang iyong intuition sa araw na ito ay matalas, magdadala ng positibong resulta. Sa usaping pinansyal, magandang pag-isipan ang long-term goals na nais mong makamit. At ano ba ang mga pinakamalaking layunin mo sa araw na ito, Scorpio? Ano yung pangarap ng puso mo na talagang andyan at paulit-ulit na sinasabi sa iyo? Mag-iwan ng comment sa baba ng ating video. Ang iyong lucky color ngayong araw ay black at ang lucky numbers mo ay 6, 12, 19, 20, 28 at 35.
Huwag kalimutang mag-like, comment, share, and subscribe. Sagittarius.
Ngayong araw, puno ng saya at positibong energy para sa iyo, Sagittarius. Maganda ngayon ang pakikisama ng mga tao sa mga Sagittarius. Maayos naman ngayon ang trabaho at ang pagiging masayahin mo ay nakakaapekto sa iyong mga katrabaho. Kayo ang parang nagdadala ng sun energy, kaya't mag-enjoy sa iyong mga gawain. Sa usaping pera, ngayong araw maganda pa rin na maglaan ng budget para Sa future, mahalaga na huwag gastos ng gastos dahil medyo mabagal ang pasok ng pananalapi para sa mga Sagittarius ngayong araw. Sagittarius, ano ang pinakapangarap mong gawin sa iyong buhay? Mag-iwan ng comment sa baba ng ating video. Sa araw na ito, Sagittarius, ang iyong lucky color ay purple at ang lucky numbers mo ay 4, 9, 14, 20, 25 at 31.
Capricorn.
Ang focus ng mga Capricorn sa araw na ito ay nasa kanilang personal na layunin at paulit-ulit na pumapasok sa isipan ng mga Capricorn ang mga bagay na gusto nilang maabot. Kaya karamihan sa mga Capricorn lalong nagsusumikap, lalong nagsisipag. At ito ay magdudulot ng mga bagong oportunidad. Kaya maganda ang pasok ng energy para sa mga Capricorn ngayong araw. Kaya ipagpatuloy mo lang ang iyong mga ginagawa. Huwag kang mapagod para abutin ang mga gusto mong maabot. Sa aspeto ng pera, magandang magtabi para sa iyong future investments. Marami ang tentasyon para mapagastos ka ngayong araw, Capricorn. Kaya hinay-hinay na hindi agad-agad lumabas o maglabas ng pera. Ano ang top priority mo pagdating sa mga layunin mo sa buhay, Capricorn? Mag-iwan ng comment sa baba ng ating video. Ngayong araw, ang iyong lucky color ay gray at ang lucky numbers mo ay 3, 8, 14, 16, 25 at 35.
Aquarius.
Ikaw ay puno ng mga ideya sa araw na ito, Aquarius, na maaring makatulong sa iyo at sa mga kasama mo sa trabaho. Ang pagiging creative mo ang iyong advantage sa araw na ito. Kaya kung meron mang nakikipagkompetensya sa iyo ngayong araw, merong mga kasama ang Aquarius na maaring magdulot ng problema sa trabahuan dahil lang sa inggit. Ang mga Aquarius paminsan-minsan kahit walang ginagawa, parang kinaiinggitan ng ibang tao. Kaya hinay-hinay rin sa iyong mga ginagawa, Aquarius. Pagdating sa iyong pananalapi, maging maingat sa iyong mga gastusin at mahalagang i-prioritize ang iyong mga kailangan at hindi puro para sa iyong mahal sa buhay. Kailangan na proteksyonan mo rin ang iyong sarili, Aquarius, na hindi ka maubos dahil karamihan sa mga Aquarius, bigay ng bigay, bigay ng bigay, pasensya, nagtatrabaho para sa mga mahal sa buhay. Maganda naman ito dahil ito ay para sa ikakabuti rin ng iyong mga mahal sa buhay, pero huwag kalimutan ang sarili. Aquarius, ano ang isang creative na solusyon ang gusto mong isakatuparan? Mag-iwan ng comment sa baba ng ating video. Ngayong araw, Aquarius, ang iyong lucky color ay blue. Magdadala ito sa iyo ng karagdagang A calming energy para hindi kung saan-saan napupunta ang iyong isip. Ang iyong lucky numbers ay 4, 9, 18, 20, 26, at 33.
Huwag kalimutang mag-like, comment, share, and subscribe. Pisces.
Ngayong araw, Pisces, tila nag-aanyaya sa iyo ang universo na maglaan ng oras para sa sarili at pagninilay-nilay. Relax sa araw na ito, Pisces. Ngayong araw, mahalaga na ikaw ay bumalik sa kung ano ang pinaka-core values mo. Malakas ang tentasyon ng mga Pisces, lalong-lalo sa barkada o kaya mga kasamahan sa trabaho, at iwasang mag-overthink at pagtuunan ang mga gawain na may positibong epekto para hindi ka mapagod, hindi ka mairita. Maraming mga tao ngayon na nakapalibot sa mga Pisces na medyo nakakairita rin, lalo na ang taong paulit-ulit ang tanong. Kaya magandang magplano ng maayos sa future goals mo, Pisces, at mahalaga rin na manatiling balanse ang emosyon mo na hindi mo mapatulan ang mga tao na maaaring magbigay sa iyo ng sakit ng ulo sa araw na ito. Pisces, ano ang nagbibigay ng kalmadong enerhiya sa iyo? Mag-iwan ng comment sa baba ng ating video. Ang iyong lucky color ngayong araw ay green at ang lucky numbers mo ay 5, 11, 18, 25, 30 at 31. Maraming salamat sa pagsubaybay sa ating horoscope reading. Sana ang inyong mga lucky colors at numbers ay magdala ng swerte at inspirasyon sa araw na ito. Huwag kalimutang mag-like, mag-share ng inyong komento at naway sa araw na ito, ma-enjoy ninyo ng bonggang-bongga ang inyong mga gagawin. Hanggang sa susunod, abangan ang iyong kapalaran bukas. Maraming salamat po.
Ito ang mga payong dapat bigyan nating halaga para sa atin din yan. Araling Pilipino, malupit yan. Likat ating samahan si Ate Vivian. Kaya naman, una, sulyap malupit, kapalaran mo dito nakadikit. Araling Pilipino, lika dito, nakalaan lahat ng paborito. Una, sulyap malupit, pag napanood di na pagpapalit. Makinig na at dapat isipin, Ate Vivian, never kang bibitinin. Gusto makinig sa hula ng tarot o baka naman laman ng iyong horoscope. Kahit ano pa, dumito ka na. Araling Pilipino na ang kakana.